So ito, nag-react na si Mayor Vico doon sa mga statements na binitawan ng mag-asawang Discaya kanina sa Blue Ribbon. Ang uh, sinabi niya, syempre, dapat imbestigahan kung merong ebidensya yung mga taga D P W H, yung mga congressman at kung sino pa. Pero mag-ingat din dahil uh, known na sinungaling itong mag-asawang Discaya. Tingnan nyo naman kung gaano sila ka-cool lang kanina. Chill lang sila kanina, di ba? O tapos doon pa lang sa sinasabi nila na ang kinikita lang daw nila sa mga proyekto, two to three percent, five percent, minsan lugi pa. Doon pa lang po, eh, imposible na na mangyari. Uh, titingnan nyo naman yung lifestyle nila, yung pong bilyon-bilyon nilang salapi, di ba? Uh, tapos sasabihin nila ganun lang. At uh, obviously po ay merong mali sa kanilang mga statements na sinasabi kanina. Uh, pati po doon sa mga uh, listahan ng kanilang uh, dinawit dito po sa issue na to, eh tila parang ano eh, planado at may pinili na parang ala Napoles. Parang ganong style yung ginawa nila, ganon yung impression sa akin eh. For example, itong kay Congressman Roman Romulo na dinawit nitong mga Discaya at sinasabi na tumatanggap daw ng pera mula sa kanila. Eh doon pa lang mapapaisip ka na, eh teka, si Roman Romulo kaaway nila sa politika sa Pasig. Diba? Paano nangyari yon? Na tumatanggap na gano'n, eh, kaaway nila, nakakabangga nila itong si Congressman Roman Romulo. So, doon pa lang mapapaisip ka na eh. Hindi kaya ginagawa nila to para sa kanilang uh, personal gain, para sa mga kaalyado nila sa Pasig, para siraan itong si Congressman Roman. So, yun, doon pa lang. Parang medyo kaduda-duda na. Oh, isa pang example itong kay Congressman P M Vargas dyan sa Quezon City na zero projects sa Discaya sa kanyang distrito. So paano nangyari na merong bibigay ng kickback, merong uh, pagpanunuhol kung wala ni isang proyekto ang mga Discaya sa District five ng Quezon City? So, may mga ganyang pagkakataon na magtataka ka, okay? So, hindi ko naman alam doon sa lahat ng sinabi nila, alin doon yung totoo, alin doon yung talagang binibigyan nila o uh, sinusuhulan nila ng pera. Pero maganda makita natin yung mga ebidensya na ilalabas nila at uh, hindi lang itong prepared statement na kanilang ginawa na para magturo. Parang ano eh, parang Matrix, di ba? Naalala niyo yung drug Matrix dati? Parang gano'n eh, magtuturo kaliwat kanan. And uh, ewan ko, narinig ko lang na maari itong pagdawit dito kay uh, Kong P M ay mula sa kanyang mga kaaway sa politika. Eh, isipin mo, zero projects ng Discaya <laughs> sa kanyang distrito pero dinawit pa rin siya.
And of course, isa sa mga pinakasikat na nasama doon sa listahan ay si Congressman Arjo Atayde diyan sa District one sa Quezon City kung saan nakatira yung aking pamilya. Kaya of course, he denied the allegations and he will uh, clear his name at uh, mukhang handa siyang kasuhan itong mga Discaya uh, para po sa pagsisinungaling daw at pagdamay sa kanya dito sa buong issue na ito. So para sa akin, kung merong mga ebidensya yung Discaya, ilabas nila. Maganda yan. Kung, kung makakahuli tayo ng mga congressman, ng mga uh, D P W H officials at kung sino pa. Pero tingnan ding mabuti kasi baka naman nagsisinungaling sila at baka nagagamit sa politika yung pong kanilang mga statements. And of course, they are angling to be uh, state witness uh, dito sa dito sa uh, isyong ito para makaligtas sila. Mukhang doon nila ginagamit yung kanilang resources para sila yung gawing state witness ng gobyerno. Pero para sa akin, parang malabo. Baka merong ibang mga contractor na mas uh, mas ma, mas maayos na maging state witness kaysa dito sa mga Discaya. Kasi mahirap talaga pagkatiwalaan, mga sinungaling talaga at mga uh, talagang hindi mo talaga ma, ma tignang mabuti kung ano yung kanilang mga balak doon sa kanilang mga ginagawa at kanilang mga sinasabi. Di ba? Tingnan mo na lang, yung demeanor nila parang chill-chill lang, di ba? Eh, may angas, may yabang talaga itong mga Discaya. Pero ganun talaga, mahaba-haba pa tong issue na to. So abangan po natin kung saan ito pupunta.